Hi, magandang umaga sa inyo, mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagayan at mag-iingat kayo palagi, mga kasawi, na ano ang tatlong dapat gawin para ma-inlove sa'yo ang isang lalaki. Pakinggan niyo to, mga kababaihan. Ang una na dapat gawin ay pakitang gilas. For example, mga kasawi, ang isang lalaki kailangan ng kasama, kailangan ng kabanding, kailangan ng kausap. Dapat kayong mga girls ay nagpapakitang gilas kaagad sa kanila para naman ma-appreciate ng isang lalaki na ay ang galing naman niya, kahit hindi kami ay sinasamahan niya ako sa mga lakad ko, handa siya makinig sa mga kwento ko, handa siya na andyan siya palagi kahit na araw-araw ko nang kinikwento ito, pero na andyan pa rin siya na handa niyang pakinggan kahit paulit-ulit lang yung mga sinasabi ko. Kasi yung mga lalaki, mahilig yan sila mag-appreciate or na-appreciate nila yung mga bagay, maliit man or malaki, ay talagang nakikita nila yun sa inyo kapag kayo ay nagpapakitang gilas, mga kasawi. Ayan yung ating una na dapat gawin. Ang pangalawa, mga kasawi, is ligawan mo ang pamilya niya. For example, mga kasawi, yung isang lalaki medyo torpe ito, yung talagang kahit na alam mo sa sarili mo na gusto ka rin ng isang lalaki pero hindi niya masabi kasi may mga ganong kalalakihan na nahihiya talaga sila kahit na mahal ka nila or gusto ka nila. So ikaw naman, para mas maganda na maiparamdam mo sa isang lalaki na gusto mo siya, ay ipakita mo sa kanya na mamahalin mo yung pamilya niya, yung andyan na magluluto ka ng pagkain, dalhan mo yung pamilya niya, kung ano yung gusto ng pamilya, bigyan mo. Yan sa mga simpleng bagay lang ay dapat mong gawin yun sa kanila para naman na-appreciate yun ng isang lalaki. Iisipin niya ay, hindi pa nga kami pero grabe siya magmahal sa pamilya ko, yung naandyan siya para sa pamilya ko, 'di ba? Iisipin ng lalaki, what if kaya kapag naging kami, siguro mas lalo niyang mamahalin yung pamilya ko. Kasi sa mga kalalakihan, mahalaga talaga sa kanila yung pamilya nila. Kapag ka mabait ang isang babae sa pamilya nila ay ibig sabihin ay mabait din ito sa kanilang mapapangasawa. Ayan yung ating pangalawa na dapat gawin. Pangatlo, mga kasawi, is ikaw na ang umamin na bet mo siya. May mga kalalakihan, eto mga kasawi, baka mabash tayo dito, na talagang kahit pa napatay na patayan sa'yo pero hindi sila nagsasalita. Although nga hindi ka nila matingnan ng husto, hindi ka man nila matingnan or matitigan, kasi nga may mga ganun talagang lalaki na torpe na kung tawagin. So kung alam mo sa pakiramdam mo na gusto ka rin niya, so walang masama na umamin ka sa kanya na gusto mo siya. Kasi para naman ma-realize ng isang lalaki, ay gusto niya rin pala ako. So magkakaroon ng chance, magkakaroon ng komunikasyon kayong dalawa na Magiging mahaba yung inyong pag-uusap sa ganong simpleng bagay na inamin mo sa kanya, ay magkakaroon na kayo ng komunikasyon. Siyempre, ang isang lalaki ay aamin din na din yan sa'yo kapag once na may gusto siya sa'yo, mga kasawi. Hindi yan masama. Basta ang lalaki ay hindi taken. Hindi masamang umamin sa kanila. Lalo kapag gustong-gusto mo ang isang lalaki pero ito ay torpe sa'yo, mga kasawi. Iyan yung ating pangatlo na dapat gawin. At syempre, hindi mawawala yung advice sa topic nito. Lagi niyong tatandaan sa mga kababaihan, hindi masamang gawin natin ito minsan sa isang lalaki na talagang bet na bet natin, na alam mo sa sarili mo na gusto ka nila pero hindi nila masabi. Walang masama doon. Basta as long as hindi pa taken ang isang lalaki, pwede kayong umamin sa kanila para naman ma-realize niya din na gusto mo rin siya, mga kasawi. Yan lamang po, mga kasawi, ang aking advice. Maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta niyo sa akin, sa walang sawang pag-share at pag-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, mga kasawi, pwede na kayo mag-subscribe, pwede na kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang umaga!